Miles! Dito ka na, Miles!
Hoy, kantahan nyo naman yung friend nyo. To you.
Uy, kantahan nyo na si Shane.
Happy birthday to you.
Ililipat ko na lang yung lamesa doon. Eman, huwag ka kasi gumalaw. Ay, oo nga, no? Isang ano, cupcake.
Hmm, sabi ko nga sa'yo.
Ha?
Say hi, birthday girl. Mag-hi ka, mag-vlog to. <laughs>
Hindi ko, hindi ko talaga matandaan. Sige na, ako na bahala kayo.
Ah, this is the...
Oy, kumain na kayo!
Oh, kain na daw, kain na. Handa ni Shane.
Uy! Ay, kain na daw! No!
Ito yung birthday girl, oh. Pero yung naka-red yung ano. Say hi na. <laughs>
Oy, hindi nyo niyaya si Justin.
Oo nga, hindi nyo niyaya yung kabady nyo, ah.
Hindi niya raw niyaya si Justin.
Oh, ang punong abala.
Yung palagi nagpapalibre, at saka palagi nagpapaabono ng pamasahe. Kain na daw! Oy, kain na. Kain na.
Oh, come on. Opo na kayo. Mamaya na ako.
Oy, kumain na kayo!
Kain na.
Unahan kayo ni Gambling.
Miles, pumunta ka na doon. Say hi, Miles. Video to. <laughs> Oh, yung isa dyan.
Ha?
Bisibisihan.
Oo, magda-diaper na siya. Kasi ano eh. Pasaway ito eh. Umiihi to. Sabi ko nga sa'yo, pumunta lang dito para umihi.
Oh?
Kung kapapalit ko lang ng ano, ng ko.
Kailangan talaga siya i-diaper, sis.
Pasaway siya.
<laughs>
Hindi nga, pasaway talaga to eh.
Hey, Gabwin!
Nung ano, hindi pinagbuksan ng kwarto. Alam mo ginawa, umihi.
Nako po.
Wait lang. Kumain ka muna dyan! Tatanggalin ko lang yung ano, mantika.
Tingnan mo yung aso, makulit, oh. <laughs>
Ako yung mahiya kayo.
Oh, sige, sige. <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.